And good morning. Ito guys, mga power tools naman to ni Boss Jun, no. Nandito kami ni Idol para mag-vlog, no. Yan support natin guys yung ano niya, YouTube channel niya, no. Ayan. Itong ano na, na to maganda to oh ayan oh, uh, idol, oh. Uh, ano tawag ito? generator, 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 yan. generator oh. ano daw yan? Uh, gasolina gasolina oh. gasolina 5500 no 950 watts guys no five ito, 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 ito. Ito, planer. Post yun dito. Ha? 1-6 dito, guys, sa planer na to Ayan, 1-6, no? Ayan, okay, 800. So, guys, oh. Welding machine, no? Portable. Dito, boss, yun? 1-6. 1-6 dito. big welding, 2-1. Big welding. Original lang, Ayan, big welding. May bago 950. yung ano niya cano, amigos. ba to? Okay. Yung dito. 1,600 oh, sa circular zone na yan. Yan mga idol, dito kayo pumunta sa pwesto ni ano no, Boss Jun. Wow, ganda nito ah. Portable, ano ba to? Power station? Oh, 300 watts oh. Yan. Power station. Magkano? 4,200 guys sa power station ito ganito Yan, no dito naman sa mga ganito mo 2,800 Paris na to 2,800 guys no sa grinder sa katumbarena no 2,800 dito man, no? Yung mga grinder dito dami oh. okay. Bala ng ano to? Router. Oo, oh, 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 sa router. Oo, oh, oh, pang router nga, oh. Oh. mood, 800. 800. Guys, 800, oh. Set to, guys, no? was yun? Ah? 140. Guys, 140 ito, no? Ayan, dito lang yan, guys, uh, ano, ito lang, yun, no? Pengan. Dito. 750, mga idol, no? Oh. Ayan, 750 rito, kasama na yung mga, ano, nito, no? May maraming accessory, to. Ayan, kasama na yung mga bala nyo, no? May mga strings, girls magkakasama na 750 set At sa mga may need ng mga power tools guys no punta kayo dito sa pwesto ni boss yun dito sa Carmen Planas no yan punta lang kayo rito dito lang yan guys no 942 yan. dito lang yung pwesto nyo guys no yan. So, sa mga may need dito punta kayo dito mga more. na nabenta mga idol Thank you, thank you Thank you Yun. <laughs> Hello ma'am, good morning good morning Wala si Tony Vlog Mukhang nalit Tinangali <laughs> oh, Lahat kami nandito Tony Vlog, wala ka <laughs> oh. Ya. Yeah. Tulog, lakas ng ulan kahapon eh. O oh, shout out sa mga viewers natin no oh, na mahilig bumili ng balot no. Yan sa Kapenoy, ulang itlog mga idol lo. Oh. Yan. 10 piso lang ang bawat isa nito sa mga itlog na pula. po? balot guys. 4.50 oh. Penoy. Oh, nawala. Ito. Ito po ba Ito po natin. ano? Dito sa penoy o. Ito singkwenta sa kalabing lima mga ito. At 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 biot po, biot po. Pito, ayan o. Penoy po Tony Vlog. Wala ka. Bye. Ako. Please, yeah, thank you, thank you, thank you. Marami. Ay, guys pa, ha. Babalik oh, Mamaya po. Pupunta po ako doon. Ah, uh, salamat po uh, viewers natin na punta kayo dito. And thank you. Yan si Adat guys, binigyan tayo uli. So thank you po. Thank you dito. Thank you, thank you. Tumuna ako. Guys, meet naman tayo guys, oh. dai okay, kaya dito oh si oh Benzwa. Ito ang Benz na bagong luwa. Ito yung Benz na pa no. Magkano nga dito? 100 guys oh. Sa Benz na to Tatlo, 300. Amazing. Okay. 100 mga idol. Ah. Tatlo, 100. Dito ganoon din? 300. 300 din. Medyo di 300 dito no. Ito yung ano, cream. Cream chocolate. Magkano to? Kuwenta. Ganda, 20. Ah, 20. 20 guys so. dito. Sige ma'am, pili po kayo. Ay, shut <laughs> Sige po, sige po. Magkano dito tayo? Shout out kay ma'am Ay, Tingnan ko ma'am kung may sticker pa ako. Saan pa yan ma'am? Kaloocan po. Kaloocan. Pagawa ko ng sticker ko eh. Ito meron pa. Thank you po. Shout out. Thank you mama. Hello. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Kami tao mga idol oh. Pero mga paninda nila rito oh. Okay binan Good morning Last Tony vlog nga tingnan namin ni